Isang Taiwanese na junior high school student na lalaki na nagngangalang Tsai ay pinilit di umano ang kanyang kaklaseng babae na bigyan siya ng blowjob sa lampas anim na buwan. Pinapadalhan daw ng lalaki ang babae ng mga bastos na mensahe at hinaharass niya ito para makakuha ng sexual favors. Seventh grade pa lang sila nang simulan niyang iharas ang babae. Pagdating nila sa eighth grade, nagkunwari ang lalaki na kailangan niya ang tulong ng babae, pero dinala niya ito sa banyo at pinilit na magbigay ng oral sex. Tinulak siya ng babae noong una, pero tinakot siya ng lalaki at sinabing miyembro siya ng isang gang. Habang binibigyan siya ng blowjob ay kinunan pa ni Tsai ng litrato ang babae at sinabing ipagkakalat niya ang mga litrato kapag nagsumbong ito sa ibang tao. Mula noon ay maraming beses niyang napilit na magbigay ng oral sex ang babae at isang beses pa niyang nai-rape ang kawawang babae sa isang public restroom. Nang nalaman ng babae na marami pang ibang babaeng gustong mabiktima ni Tsai ay nag-report na ito sa pulis at ginawang publiko ang kanyang kaso para mapigilan ang suspect. Dineny ni Tsai ang lahat at dahil hindi matandaan ng babae ang lahat ng kanyang mga engkwentro kasama si Tsai itong huling anim na buwan, ay sa susunod na semester magdedesisyon ang opisyal ng eskwelahan tungkol sa kasong ito.